Hello mga kasari, another day, another voiceover, Tindahan Serye Episode eight. Medyo dugay-dugay jud mga kasari ko naka-upload or naka-update sa atong Tindahan Serye kay ngano nag-overthink ang inyong kasari. So let's watch this. So sa inyong nakita diha mga kasari, nag-refill diay ko sa atong Lucky Me Beer. Parang dali ara gyud pag-refill mga kasari tungod kay ang atong gamit kay ang atong basket nga nasa atong yellow basket. Check out na na ninyo mga kasari kaning atong basket nga atong butanganan sa atong mga noodles kay ngano mas mas ma-priority nato ang atong first in and first out. Ug sa dihang nag-refill ko mga kasari, nakahuna-huna gyud ko nga grabe gyud ang Ginoo. Kay tungod mga kasari, ang akong mga gipang-ampo sa una nga unta naa ko'y halin sa akong TikTok affiliate karon naa na gyud siya. Ug tungod ninyo mga nag-check out sa akong yellow basket, daghang salamat. Tinuod jud ilang giingon mga kasari nga basta magkugi ka og mga post-post diha sa imong TikTok affiliate naa juy mopalit. Karon mga kasari, usa mahuman ning atong voice over, naa sad ko'y mga tips and ideas para sa atong tindahan serye. Usa mo magtukod og sari-sari store mga kasari, dapat inyong tan-awon ang inyong location og dapat ba nganha mo magbutang og tindahan or kay importante jud ang location mga kasari kay dapat naa kay customer sa imong tindahan. Dili ta magpataka og butang og tindahan mga kasari kung wa tay mga customer kay kinsa may mamalit sa atong tindahan mga kasari, o di ba? Ag pangkaduha mga kasari is imong tan-awon kung unsay halinon nga mga product dinhang dapita sa imong location. Kay aron dili masayang ang imong mga pangumpra or mga groceries or ang imong kwarta nga gipamuhunan ana nga item. Kay di ba mga kasari, kung kita naga sari-sari store natay mga puhunan nga kailangan natong palidyokon. Kay sa pagnegosyo mga kasari, dapat mo take og risk jud kita. Og ang ikatulo mga kasari, dapat dili ta magsigig pautang sa atong sari-sari store. Kay ang pagnegosyo og sari-sari store ginagmay ra siya og mga tubo pero dagkog puhunan. So dapat mga kasari, be wise ta sa pagnegosyo. Ug karon mga kasari, mao ra to'y akong ikahatag ninyo nga mga tips kung unsay akong na-experience dinhi sa pagnegosyo og sari-sari store. Ang nakaanindot raman mga kasari, kung ikaw ang usa ka sari-sari store owner is hawak nimo ang imong oras. Mao lagi na mga kasari kay ikaw kay usa ka naman ka sari-sari store owner, mao nang sayo ka momata kay sayo ka maninda ug dugay sad ka mag-close kay daghan pang mamalit. O di ba daghan tag kwarta? Char lang. Mao nang ikaw pasalamat ka sa Ginoo nga ikaw usa ka sari-sari store owner kay dili tanan nahatagan og opportunity ug dili tanan nahatagan og skills ug diskarte sa usa ka pag sari-sari store. O di ba? Pasalamat gihapon ta kay bahalag ginagmay basta lahutay. Ug mao ra to mga kasari, see you puhon. Thank you.